Kumukuha ng kursong Bachelor of Science in Education si Carvelin sa Benguet State University. Bagamat libre ang matrikula, kailangan pa rin nito ng pera para sa allowance, libro, uniform at upa sa boarding house. Malaking bagay sana ang kikitain nila sa tanim nilang patatas ng kanyang pamilya pero naapektuhan ito sa pananalasa ng Bagyong Egay. Kaya naman nag-apply siya para sa student assistance na mula sa tanggapan ni Senator Imee Marcos.
Malaking tulong po kasi sa pambili. Siyempre sa first year bibili ng libro, uniform, tas yun po, yung uniform, tas additional na rin po sa mga gagamitin. Siyempre boarding house po kami. Kaya malaking tulong din po talaga siya.
Isa rin sa mga pumipila rito si Marigold.
Malaki po maitutulong nito sa amin kasi po, yun nga po, gagamitin po namin ito para sa allowance. Tsaka meron din po yung mga nire-require po nilang kailangan gamitin sa pag-aaral po.
Actually, ang program ni Senator Imee ay Makabasa Latta, which means Ilocano siya, to study. Study latta, gadal tay latta, uray nalpas ti didigra iti bagyo, ket detoy ket ti educational support wenno assistance ni Senator Imee kadagiti anak ti mannalon iti probinsya tayo nga Benguet, ket iti inted na iti Benguet State University ket 5 milyon.
Bawat estudyanteng mapipili ay makatatanggap ng 5 hanggang 10,000 piso. Kailangan lang ay kumpletuhin ng mga mag-aaral ang ilang forms para makatanggap ng tulong.
Provided they are children of farmers, they are studying at Benguet State University. That was the very clear instruction given me by Senator Imee Marcos.
Kitkitan mi no kasano tayo akomodaren amin, ngem tapno subject for fairness, dagiti adda scholarship nan, kada nakaalat tulong wenno assistance in the past week, ket hantay nga i-prioritize pay la suda. Tapno ti prioritize tayo talaga, dagiti pay pulos naapektuhan talaga ti bagyo nga awan pay pulos nalaala na, ma'am.
Aabot sa higit 5 milyong pisong tulong ang ipamamahagi para sa mga mag-aaral ng Benguet State University. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.